Ito, i-recap na po natin yung mga nanalo sa N B A ngayong araw na to, ah, November nineteen. Chicago Bulls versus uh, Piston. Panalo po yung Chicago Bulls, one hundred twenty-two one hundred twelve. Ang sunod naman po, seventy-sixers versus Miami Heat. Panalo po yung Miami Heat. eighty-nine lang po yung seventy-sixers, one hundred six yung Miami Heat. Tapos naman, Wizards versus uh, New York Knicks. Panalo po yung New York Knicks, one hundred thirty-four one hundred six lang po yung Wizards. Tapos dito, maganda pong laban ito, Rockets versus uh, Milwaukee Bucks. Panalo po yung Milwaukee Bucks, one hundred one one hundred lang po yung Rockets. Panalo yung Milwaukee Bucks. Tapos Atlanta Hawks versus Sacramento Kings. Panalo po yung Atlanta Hawks, one hundred nine one hundred eight lang po yung Sacramento Kings. Tapos Pacers versus Toronto Raptors. Panalo po yung Toronto Raptors, one hundred thirty one hundred nineteen lang po yung Pacers. Tapos ang kasunod, Orlando Magic versus Phoenix Suns. Panalo po yung Orlando Magic. Panalo po. Talo po yung Suns, one hundred nine one hundred ninety-nine. Dito sa pinakahuli, uh, Golden State Warriors versus uh, L A Clippers. Panalo po yung L A Clippers, one hundred two one hundred nine lang po yung uh, Golden State Warriors. So yan po mga idol ang game ngayong araw na to, November nineteen sa N B A. Yan po ang mga nanalo. Tapos i-recap naman po natin ang standing ngayon. Ang standing po ngayong araw na to mga idol ay ito. Ito naman po yung mga standing sa Eastern. Number one, Cleveland, fifteen zero. Number two, Boston Celtics, eleven three. Number three naman, Orlando Magic, nine six. Number four, New York Knicks, eight six. Number five, Atlanta Hawks, seven eight. Number six, Miami Heat, six seven. Tapos number seven, Piston, seven nine. Ang sa number eight, Indiana Pacers, six eight. Number nine, Chicago Bulls, six nine. Tapos number ten, Charlotte. Tapos number ten, Charlotte Hornet, five eight. Tapos ang panglabing isa sa eleven, Milwaukee Bucks, twelve, Brooklyn Nets, thirteen, thirteen Toronto Raptors, tapos ang fourteen, seventy-sixers, fifteen, Wizards. Pinakababa sila. Ang Milwaukee po ay five nine, Brooklyn Nets five nine din. Ang Toronto is thir-, ang Toronto three twelve. Ang seventy-sixers two eleven, dalawa pa lang yung panalo ng seventy-sixers. Kasama sa Wizards, ang Wizards ganun din, two eleven. So ito yung standing ng Eastern Conference mga idol. Ang Western Conference naman ay ito.
Number one, Oklahoma, eleven three. Number two, Golden State Warriors, ten three. Number three, Lakers, nine four. Number four, Houston Rockets, ten five. Number five, Suns, nine six. Tapos number six, Denver Nuggets, seven five. Number seven, Memphis Grizzlies, eight six. Number eight, Minnesota Timberwolves, eight six. Number nine, Sacramento Kings, eight seven. Ah, number ten, L A Clippers, eight seven. Number eleven, Dallas Mavericks, seven seven. Number twelve, Spurs, six eight. Number thirteen, Blazers, ah, six eight. Number fourteen, New Orleans Pelicans, fourteen. At number fifteen, Utah Jazz, ten three. Ito yung kalaban bukas ng Lakers. So yan po mga idol ang ah, standing ngayong araw na ito sa N B A. So maraming salamat sa inyo mga idol sa panonood nyo, at kung nagustuhan nyo itong video na ito, huwag nyo sana kalimutan mag-subscribe mga idol para sa sunod nating video bukas. Uh, i-update po natin bukas ang standing mga idol at yung mga nanalo ulit sa N B A. Maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat po kayo.